Labintatlong kahon ng iba't ibang uri ng pekeng sigarilyo nasabat naman sa Bolinao, Pangasinan. Detalye ng balita mula kay Freddy Fajardo, R S thirty-eight. Masantos siya kabasan ni Amin sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan, Freddy.
Masantos ya kabusan, Kuyang Angel. Nasa kustodiya ngayon ng Bolinao Police Station ang mag-asawa na isang singkwenta y otso anyos na driver at ang misis niya na singkwenta y siyete anyos, kapwa residente ng Bani, Pangasinan, matapos mahuli sa kanilang sasakyan ang labintatlong kahon ng uh, mga peking sigarilyo. Batay sa ulat ni Bolinao O I C Chief of Police Lieutenant Colonel Radino Billy na ipinarating sa tanggapan ni Pro one Police Director Brigadier General Dindo Reyes, nagsasagawa ng checkpoint ng kanyang mga tauhan alas nuwebe trenta ng gabi sa Barangay Poblacion nang masita ang sasakyang multicab ng mag-asawa na kargado ng labintatlong kahon ng iba't ibang uri ng sigarilyo. At dahil sa wala sila maipakitang resibo, dinala ang mag-asawa sa himpilan ng pulisya at doon ay tumambad ang mga epektos na nagkakahalaga ng three hundred twenty thousand pesos. Sa ngayon ay naharap ang mag-asawang suspek sa kaukulang kaso. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo Aristarte, tag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Freddy.